operators from GMA News TV, kami na pagdiringan sa Nandurigan Committee sa free bargain agreement sa pagitan ng ombudsman at nirespon.

And with powerful anti-aging ingredients, Pond's Gold Radiance we capture the radiance of your hero. Use Pond's Gold Radiance with Real Gold. Each time, more effective and Patuloy po ng pagdinig ng na Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa katiwalihan sa AFP. Pansamantala po muna dumigil ang mga senador sa pagtatanong kay Edgar Bayang Bao. Siya po yung bayaw ni dating controller uh, Jacinto Ligor. At, uh, pero kanina sinabi niya na permanenteng residente siya ng Australia kaya pinasusumite siya ng kopya ng ITR niya doon. Sinabi rin ng uh, mga senador na selective, pila selective daw ang kanyang memory dahil hindi niya sinasagot ang lahat ng mga katanungan. Ang uh, ito ay dahil sa takot na makasuhan siya ng deactivation. Ngayon po, ang nakasalang na ay si former special prosecutor Dennis Villanueva Ignacio. At balikan po natin ang pag-inig na yan. nalok <this> kasi. <this> <this> War for feature plus notice of least pendants. And a notice of least pendants is valid and a better for the registered deeds. I understand that the uh, notice of lis pendants were already filed. And we can also verify yeah, on right. the uh, prosecutors now present handling the uh, legal case before the Antigua So, according to Mutsman Marcelo, and you confirm it, that you uh, filed.